Binuhusan ka ng tubig.
Mangkukulam. Anong dahilan? Anong dahilan?
Tanggalin mo ha, yung sakit na binigay mo dyan ha, kay nanay ha.
Ba't mo kinulam to? Bakit mo to kinulam?
Gamitin yung dalawang kamay mo.
Bakit mo kinulam?
Sige, dalawang kamay.
Papel, papel.
Tanggalin mo.
Ano may papel dyan?
Dalawang kamay ha.
Nanay may sakit?
Masakit yan, masakit.
Sakit din.
Masakit talaga yan.
Tanggalin mo.
O, duwende, tanggalin mo lahat yan.
Lahat.
Kung ayaw bigyan kita ng ano, pamarusa. Sige, tanggalin mo.
Beverly Caberto de las Veles.
Ano binigay mo sakit dyan kay nanay?
Magkano daw ang bayad pag nagpagamot? Wala pong bayad ang gamutan dito, ha?
Ano binigay mo sakit dyan? Huy, anong binigay mo sakit?
Libre po ang gamutan dito.
Oo, mangkukulam. Oy, mangkukulam.
Donation lang kung gustong
Pinahina mo boses niya.
Ubusin mo na lahat yan. Ano bang
wala sa
Ah,
nilagay mo?
puso.
Anong nilagay mo sa dibdib nito?
sige, tanggalin mo ha.
Pero kung wala naman po i-donate, okay lang.
Bakit nahirapan to sa paghinga?
Libre po gamutan.
Ha? May kasama ka bang elemento?
Nasa sa inyo na lang po yun kung meron po ko yung
Lahat-lahat, tanggalin mo.
Meron wala?
ibibigay na galing sa puso niyo.
Wala.
Kung wala naman po, ayos lang po.
Wala ka na ibang binigay
Ikaw lang ba ang dahilan ng lahat?
Wala akong bayad ang
dyan sakit?
Ha?
gamutan, libre po.
O, pag nabuhusan kayo, ano ha?
Ikaw lang ang dahilan. Tatanggalin mo lahat ha. Naintindihan tayo?
Pagpasensyahan yung mga tao ha. Dapat kasi hindi kayo naglalagi sa, alam niyo may mga tao.
Okay lang yan, sir naman.
Para hindi kayo nasasagi ha.
Tanggalin mo na.
Ha?
Bagal-bagal.
O, wag nang uulit ha.
Ayan, si Gwen, umuulan
Punitin mo yan. Gusto ko
O,
ng star.
punitin mo yan.
Maraming salamat.
umalis ka doon kung saan ka nabuhusan. Lumipat ka ng bahay ha.
Umuulan sa star. Salamat po sa pag-share ng star,
Anong ginamit mo? Picture, pangalan.
Saan ka ba niya nabuhusan?
Gwen, ha.
Picture, pangalan.
Sa lababo.
Sir, salamat daw yung bracelet
Saan ba nakatira doon?
Pangalan.
Sa ilalim?
na
Gusto ko ngayon mangyari sa pangalan na yan.
sabi ni
Oo.
Punitin mo yan.
Marilo
Buhusan mo ng tubig.
Ginagawa sa lababo.
Sir,
Gusto ko makita.
Ang ginagawa mo sa lababo?
Hanap ng pagkain?
salamat daw sa bracelet na
Gusto ko makita.
Naghanap ka ng makakain?
galing sa anak ko ni Roselia.
Ha?
Pwede pa daw ba basahin?
Pumunta ka sa kusina nila?
Pwede po.
Wala pang bawal yan.
Oh, basta wag nang ano ha, wag nang uulit ha.
Ma'am Marilu, walang anuman po.
Oh.
Deserve nyo po yung bracelet na yan. Yung anak nyo po, deserve po ng anak nyo yung bracelet.
Basta lalayo sa tao ha.
Saka, tama lang po yan para meron po siyang pangontra na.
Ilan kayo doon sa bahay? Marami ba kayo?
Sigurado ka tanggal na.
Marami.
Punitin mo yan, ang pangalan na yan.
Tatlo.
Buhusan mo ng tubig yan.
Ay, yung dalawa, nasaan?
Kailangan niya talaga yan, ma'am.
Nagkaintindihan ba tayo?
Saan nakatira yung dalawa?
Kaya binigay ko yan sa kanya.
Sige na. Buhusan mo.
Sa CR. Sa CR din.
Ayan, Mimay Ramos watching from
Buhusan mo.
Oh, may duwende daw sa CR nyo ha.
Baguio City. Ay, sana makauwi.
CR, may duwende sa kanila.
Namimiss ko na yung Baguio, no?
Tsaka sa lababo. Oh, huwag na magbibigay ng sakit para ano, lumayo kayo sa tao para di kayo nabubuhusan
Tagal na akong hindi na nakakauwi ng Baguio.
Buhusan mo ng tubig.
tubig.
Gusto ko makita. Buhusan mo. Basahin mo.
Len Mosteda, paano po pag hindi
Yang manika na nandyan, putulin mo yan.
Ayan.
nakasend ng star kasi wala pera?
Punitin mo.
Wala na?
Bilis, punitin mo.
Okay lang yun, ma'am.
Ano sabi?
Basta nanonood lang po kayo.
Ha?
Kahit di na po kayo mag-send ng star, ma'am.
Ah, wala na. Tinanggal mo na.
Malaking bagay na yun, ma'am.
Tanggalin mo. Kung meron pa.
Rose Alegre Vitolina Mesa, like na share ko.
Tanggalin mo yan para ano, para mawala yung ano niya.
Yan, okay. Si Ma'am Rose, nilike na, shinare pa.
Yung paghina ng boses.
Tanggal na ba? Naubos na ba?
Tanggalin mo yan ha. Nagbasa kayo ng tubig.
Sigurado ka?
Pikit na, pikit.
Gagaling na to ha.
Awak kami kayong dalawa.
Tanggalin mo yung nasa ulo at saka sa batok.
Ayan.
Luzminda Bisoyo.
Kay Ray Sibok,
Tanggalin mo lahat.
Open mo muna, open mo muna.
salamat po sa pag-send ng star dyan, ha.
Sa pamilya nito may nilagay ka rin?
Huwag na
Salamat po.
May nilagay ka ba?
mananalbahe ha.
Normal na normal.
Salamat sa sharer ng star.
Ito lang. Kano-ano ka nito? Kaibigan? Katrabaho?
Okay,
Kano-ano?
Yan, salamat po sa mga sharer ng star.
Kano-ano?
ayan, kay Ray C. Book. I-announce mo yung Star Senders ko na.
Oo, yan, i-ano ko naman. I-announce ko naman si Sir.
Payat.
Kaya mega shoutout, 2 million viewers.
Sir, salamat po.
Wow, 2 million viewers ko boy oh.
Jane Jimenez, Idol Udo, nakapag-live na po ba si Apo Estong?
Ano, wala na?
Hindi pa po. Hindi pa po kasi may mga utak talangka
Wala na. Oh, tigilan mo na kung wala na. Palisin na kita dyan.
Ano, uulit ka pa?
na sinisira yung account ni Apo Estong eh.
Okay.
Kano-ano ka ba nito?
Okay lang.
Kaibigan. Anong dahilan? Bakit mo kinulam?
Ate.
Anong dahilan?
Pa-shout po watching from Pangasinan, sabi ni
Ano?
Anong dahilan mo?
Jessica Abrielas.
Kalawang.
Anong dahilan mo?
Nangyari sa'yo?
Lay Manalo,
Kalawang.
Nainggit ka lang.
God bless po. Mega shoutout sa'yo, Marichu.
Masakit pa ba lalamunan mo?
Kabikulan?
Tanggalin mo ng inggit sa puso mo ha.
France, Idol
Ilang taon ka na
Nahirapan ka.
pakisagot nga po.
ba?
Oo.
Ano po ba yung katanungan nyo, Fran?
Sige, mawawala na yan.
Sa'yo. Isa pa.
Duwende nanay ha.
Karen Escaño, shoutout po Escaño
Masagi, nabuhusan mo daw.
75 ka na?
family from Agusan del
Kaibigan ka, 75?
Sa ano.
Norte. God bless Team Apo Esto.
So matanda ka na.
Mega shoutout.
Tapos kinulam mo pa.
Junel
Pangalawa.
Kaibigan ka ba o manggagamot ka
Pamindanan.
Hawak kamay
Hello sir, pwede
totoo?
kayong dalawa.
po ba ipagamot yung uncle na kinulam?
Yung totoo.
Sir,
Kaibigan.
Pikit na, para mangyari, magkatidila.
taga Pampanga po.
Sige po, inumin niyo yung tubig.
Luzminda Bisoyo.
Opo, tapos tinraidor mo pa.
<clears throat> Ano ate ha?
Magtungo lang po kayo rito sa Phase 4 Diego Street,
Pero tatanggalin mo lahat.
Yung lababo, pag naghuhugas kayo,
Takubay Village, Transriver,
Gusto ko makita ngayon, tanggalin mo lahat.
magtabi-tabi rin kayo ha. Sa kubeta nyo, meron din
Atok side,
Tanggalin mo lahat.
dalawang duwende ha.
Taguig City.
Kulay itim, pare-pareha sa itim.
Iwan mo?
Magtabi-tabi kayo ate ha, para hindi kayo nabibigyan ng ano.
Rosa Marquez, watching from Milano, Italy.
Kasi sinabi ako na rin naman lumayo sa tao.
Saan pa pala? Mga sa pasalamat.
Ayan. Tapos ano,
Jing Flores, di ko po nakikita si Apo.
nakakapagsalita ka ba? O sige, pabukas ako ng tubig mo.
Nandyan lang, hindi tayo makita ito.
Palapag ako dyan. Pabukas ang tubig mo.
Ano? Tagusan ba?
Sige, pabukas ako ng tubig mo.
Mega shoutout, Maria Jing Jimenez, Jessica.
Ano, uulit ka pa? Ha? Hindi na. Hindi na dahil nahuli ka.
Pangalan mo?
Ngayon gusto ko wasakin mo lahat ng kaalaman mo.
Sabi mo pangalan mo.
Gusto ko makita, wasakin mo.
May-ari ng katawan, kung narinig mo ako, sabi mo pangalan mo.
Wasakin mo yan. Buhusan mo ng tubig yan. Sunugin mo.
Ayan, kay nanay, duwende.
Sunugin mo. Sunugin mo lahat.
Pangalan.
Hindi naman natin sa bata.
Pangalan.
Matagal ka na ba nangungulam?
Sabi mo pangalan mo.
Matagal na ba?
May-ari ng katawan, sabi mo pangalan mo.
Ilan na napatay mo?
Sabi ni Ali dyan, nakakalito kung saan ako manunood.
Ilan na napatay mo? Gusto ko tigilan mo tong kaibigan mo na to, ha? Nagkaintindihan ba tayo?
Pabukas, pabukas.
Marichu France, 20 years ko na po hindi nakita anak ko.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sige, lasahan mo.
Sa ulo, tinanggal mo na ba yung karayom nilagay mo?
Lasahan mo, lasahan mo yung tubig.
Yung manika mo, pinunit mo, ha?
Tikman mo siya kung mapakla, mapait.
Gusto ko makita.
Pangalan mo.
Banggitin mo pangalan mo.
Mapakla, mapait, matamis.
Pangalan mo.
Sige, lasahan mo lang.
Ikaw mismo may-ari ng katawan.
Sigurado ka, gagaling na to ha.
Pangalan mo.
Gusto ko mangyari ngayon, humingi ka ng tawad sa buong pamilya nito na
Mapakla. O sige, sarado mo na.
Pangalan mo.
ginambala mo. Binigyan mo to ng sakit.
Ilan?
Bunutin mo lahat yung pinaglalagay mo sa dibdib.
Anong pangalan mo?
O baka gusto mo, tarakan ko pa yung dibdib mo.
John Martin?
Kaya, papela na lang yan.
John Machu. O sige. Hawakan na kami kay nanay, ha?
Ayan, watching from Hong Kong, sabi ni MJ Bokbok.
Sige, ilapag mo na yung ano mo. Tubig. Yan. Ilapag mo.
Hindi po pwedeng online.
Hawakan na kami kay nanay. Tapos, pa muna dito. John Machu.
Huwag na siya napasabihan ko eh.
Sige. Pikit tayo, pikit.
Hindi na kita hawakan na.
Ubusin mo.
Para di ka na masaktan.
Bunutin mo yan.
Karen Escanio, meron po yan limos.
Hawak kamay yung dalawa.
Sa kanan ng Ama, ng Anak ng Espiritu Santo.
Ito.
John.
Luzminda Disoy. Sige, pikit. Palalay sa... Wala siya. Naglag yung ulo eh.
Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Taas mo dalawang kamay mo.
Okay, pikit.
Tapos na ba?
Tawagan ko namin sa mga espiritu na gumagambala ng espiritu sa
Ano ka naman sa loob?
Pasok mo sa katawan.
Elemento ka rin? Tao.
Tanggalin mo.
Sagot. Tao ka elemento?
Tatanggalin mo sa katawan nito.
Ha?
Ah, ang ano?
Tao ka?
Ikaw pa rin ba yan?
Ha? Tao? Anong binigay mo sa dyan kay, ano, kay John Machu?
Ikaw pa din yan.
Ha?
Dilat.
Kilala mo yan si John Machu?
Relax.
Ha?
Papasok na eh.
Hindi mo kilala, pero ba't binigay mo na sakit yan? Masama.
Balik kaya.
Paano siya naging masama?
Okay ka lang?
Kala ko hindi mo kilala, ba't sasabihin mo masama siya? Ha? Ha?
Okay ka lang?
Anong ginawa niya sa'yo?
Magana ba? Magana ba?
Ano ka? Nangaway siya.
Ayan, may shout out po pala
Nangaway siya. O sige. Tanggalin mo ha. Tanggalin mo ha. Ano ka ba niyan, kaibigan?
Ayan, isang signal natin.
Ha? Kaibigan ka? O, tanggalin mo yung pinaglalagay mo dyan kay John Macho.
Tatapusin na natin.
Gamitin mo yung dalawang kamay.
Tanggalin mo sa katawan nito.
Kayo at
Tanggalin mo sa katawan ni Luzminda.
Sige, gamitin mo. Bitawan mo, bitawan mo.
shout out sa inyo kung nasaan man
Bitawan mo.
Bilis.
kayo ngayon.
Sige.
Baklas.
Umarap ka sa kanya. Patanggal mo.
Baklas. Babae ka, lalaki?
Sige, tanggalin mo. Umarap ka na maayos.
Pagkakaon mo sarili mo, nawala ba?
Relax, hindi ka na mapasukan.
Dalawang kamay. Sige, umarap ka na maayos.
Nervous ka?
Nawala?
Umarap ka sa kanya.
Ay, nervous yan. Inom tubig mo na.
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
Karamdam kita eh.
Masakit pa ba?
Baklasin mo yan.
Tapos na? Lumambot. Ayan, gano'n.
Ba't sinabi mayabang siya? Ha?
Maang dibdib mo, masakit pa ba?
Nangaaway.
Mahirap pa ba huminga?
Oo, nangaaway. Nangaaway ka daw. Nangaaway ka daw ng kaibigan.
Inabay yun eh.
Di naman daw siya nangaaway. Oh, talaga ha?
Papapilipad kayo dyan?
Tanggalin mo lahat yan ha. Nilagay mo ha.
Tol, kasi tol.
Hawa ka dyan sa bata ha.
Wala kasi akong ganyan eh.
Ayan. Ayan. Ay, mega shoutout po, Mami May Ramos. Ayan po. Ayan. Ayan. Salamat sa pagsuporta. Ayan. Thank you po.
Yung mga may utang.
Sige, tanggalin mo lahat.
Hindi ka na babalik. Ha? Bilis mo bumalik.
Saan ba ito nagpupunta?
Ha?
Bati eh.
Hawak kamay.
Dalihan mo. Ah, masama kang kaibigan ha. Bigyan mo ng sakit yung ano ha, kaibigan mo ha.
Hindi na sakit, di ba? Hindi na sakit, oh.
Ikaw kasi.
Sakit pa rin?
Ikaw.
Sa kabila.
Yung ano, tapalan na to. Mark!
Ha?
Wala na.
Yung ano, palapat tapalan to.
Ha?
Okay, sige, sige.
Sama kang kaibigan ha.
Yung dyan ha, sa likod ha.
Huwag ka na uulit ha. Bibigyan kita ha. Huwag ka na uulit.
Nako, ulit yan.
Pag umulit ka, patay ka sa akin ha.
Ulit yan, ulit yan. Malalaya.
Nabati nga.
Labas.
Nabati yun eh.
Sige ate, dilat yun ha.
Hmm?
Oh.
Sino? Sino ka?
Kaibigan mo siya? Kapit bahay? Sabi, naway mo daw siya.
Sabi ano eh.
Pasok sa katawan.
Salbahe siya.
Tagal-tagal lang muna ha.
Pagagalingin mo siya.
Wala na.
Pagagalingin mo. Ilang taon ka na?
Ito yung tubig mo, no? Ito yung tubig mo. Ito ba yun?
55. Bago to.
Ito bukas.
Bago to. Kausapin mo na. Bago yan.
Mas matindi pa nga yung dati kinakatok. Parang kahoy na yun. Pag magsalita, umiiyak na lang. Gusto mo kumain?
Ano dahilan?
Gusto mo kumain?
Ingit galit.
Wala gusto mo kumain. Pakainin mo.
Oh, anong ginagalit mo? Ano yun?
Tinapay, gusto mo tinapay? Kanin gusto mo?
Mabait lang siya.
Kanin?
Respect ka na, di ba?
Gusto mo?
Iba yun eh, matanda na yun eh.
Sige, inumin mo na yan.
Upo ka lang, upo lang. Kakain ka kanin. Sige, upo lang, upo lang, upo lang.
Huwag mong palabasin. Sige lang, huwag mong palabasin.
Upo lang.
Tulog ka lang, huwag palabasin.
Upo lang. Upo lang.
Ayan, good afternoon, Ma'am Opelia.
Lalabas yan eh.
Sige, upo ka lang ha.
Sige, baklasan mo.
Ayan, si Nanay, ang nahuli natin dyan kay Nanay ay Duwending Itim sa Bata Tao,
Baklasan mo. Baklasan mo, baklasan mo. Tanggalin mo lahat.
Upo ka lang, upo ka lang.
kaibigan.
Ano, sabi mo?
Ayan, next live po tayo ha. Next live.
Pero gusto mo kanin?
Salamat.